Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hi, the Golden Boy. 50 years birthday mo na. Ang aking gwapo, handsome at mabait na inaanak na si DJ Gener Kupo. Ako ay mapalad at ako'y naging isang ninang ng isang taong ito. At ako'y nagpapasalamat at ako'y napili niya upang maging pangalawa niyang ina. So nakita ko sa kanya ang lahat ng katangian ng isang mabuting ama, mabuting asawa, mabuting kaibigan, mabuting kasamahan. So ipagpatuloy mo yan, anak, at more, more birthdays to come. God bless you. Love you. Happy birthday.
Hello, DJ Gener. Happy, happy 50th birthday. Enjoy your birthday moments today. And of course, we wish you all the best, good health, more happiness, more success in life, and stay nice and humble. God bless you always. Thank you for always being my friend. Ayan. So, God bless you. Thank you for inviting us.
Magandang gabi, kapamilya ng DWM FM 105.5. Yan. Happy happy birthday kay DJ Gener. Ninong. Yan. Papansit ka naman. Nice.
Hi! Happy, happy birthday! I am about to sleep when somebody texted me reminding about your birthday. So I wish you all the best on your birthday. Enjoy. Keep being active and keep being fit. Happy, happy birthday!
Hi, DJ Gener! Welcome to the Golden Club! Wishing you more success, good health, and happiness in life. Happy birthday! Mwah!
Happy, happy, happy birthday! Wow, Ner, it's your birthday na! So, happy birthday, Ner! Maraming maraming salamat sa pagiging mabuting kaibigan sa paglipas ng mahabang panahon. Sabi nga, hindi lang naman tayo basta magkaibigan. Kita mo naman, para na rin tayo magkapatid. So, sa bawat pagsubok, sa bawat tagumpay na ating napagdaanan, alam ko na nandyan ka para sumuporta. Ngayon, very special ang araw na ito and hopefully, ayan, at wish ko sa iyo ay matupad mo lahat ng iyong mga pangarap sa buhay at patuloy kang gabayan ng ating Poong Maykapal. Ner, nandito lang ako ha, para sa iyo. Pwede tayo magkwentuhan, pwede tayo mag-usap, pwede tayo magkulitan, na lahat-lahat, Ner. Mabuting kaibigan talaga ang meron tayo. So, na happy birthday! Enjoy your day to the fullest. Happy birthday!
Hi, Golden Boy! Happy, happy, happy 50th birthday! 5 dekada na ang iyong itinatagal dito sa mundo. At sana ay maraming maraming birthday, marami pang blessings ang dumating sa iyong buhay. Salamat sa pagkakaibigan. Ikaw yung aking kumpare, BFF, kapatid, kasama, kasangga sa lahat ng o maraming bagay. Salamat sa ating magandang relasyon bilang mag-ate. Salamat sa isang tasang kape na kapag tayo ay umupok na may isang tasang kape, eh marami na tayong napapagkwentuhan. Marami na tayong mga bagay na nai-share sa isa't isa. Salamat sa suporta at sana ay marami pang birthday ang dumating sa buhay mo. Tuloy-tuloy lang at sa mga magagandang gawain. Marami pang programa, marami pang guest sa harana ang iyong makamit. At syempre, maraming kaibigan at patuloy pang dumating sa iyong buhay. Salamat at andito lang ang ate. Kung kailangan mo, andito lang. Mahal kita, alam mo yan. Happy birthday!
Kapatid, happy birthday. Happy birthday sa iyo, Golden Boy, DJ Gener. At syempre naman, ay ako'y humihingi muna ng paumanhin at hindi ako makakarating dyan dahil meron kaming team building. Alam mo lang siguro kung anong mangyayari sa team building. <laughs> Labasan ng ano yon, ayun yung mga mabubuting gawa. Okay. At maraming maraming salamat din syempre kay ikaw lagi kong kasunod sa mga program, sa aking program every Saturday, at alam ko pagpapalain ka pa ng Panginoon at gayon din naman bibigyan ka pa rin niya ng mahabang buhay at marami pang birthdays. At muli, happy birthday sa iyo kapatid at muli pa rin sa aking pamilya at sa bayan ng Nebreo, happy happy birthday and God bless you always.
Cut mo na lang. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Ninong. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday sa isa sa pinakamabait at pinakapogi kong kaibigan. Happy birthday, Sir Gener. Salamat sa iyong pagiging mabuting kaibigan. Nawa ay hindi ka magbago. Mahal na mahal ka namin. God bless.
Hi, Ninong Gener. I just want to greet you a happy, happy birthday. Wish ko sa'yo is good health, mas maging successful sa life, and mag-iingat po palagi. Happy birthday!
Hi sir, happy happy birthday po. More blessing po to come. And thank you po sa walang sawang support nyo kay Steph and kay Seth na lagi po kayo mag-iingat, sir. Nandito lang po kami para sa inyo. God bless you always po. Thank you, sir. Happy birthday po ulit.
Hello, happy, happy birthday, Professor DJ Gener. May you all have a great day and may God bless you more and more. Thank you for the friendship. Thank you for joining us always and providing us your coverage. Again, from PIA Mimaropa, happy, happy birthday to you.
Hi po sa inyo, Sir Gener, and first of all po, gusto po kayong batiin ng happy, happy birthday. And ngayon pong araw ng birthday niyo ay sana po ay naging masaya kayo. And gusto ko lang din po i-take yung opportunity para makapagpasalamat po sa inyo sa pag-alaga niyo po sa akin and sa pag-take niyo po sa akin bilang pangalawang anak din po ninyo and sa pagsuporta na din po and pagmamahal niyo po sa akin sa pag-abot po ng mga pangarap ko until now and simula-simula po sa pag-abot po ng mga pangarap ko hanggang sa maabot ko po yun. And kaya po sa inyo, Sir Gener, maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa akin hanggang ngayon. And sana po ngayong birthday niyo ay gawin niyo po lahat yung mga gusto niyo gawin with your family. And wish ko po ay sana po ay pagpalain pa po kayo ni Lord. And sana po makasama ko din po kayo sa pag-celebrate ng inyong special na day ng inyong birthday. So muli po sa inyo, Sir Gener, happy, happy birthday po sa inyo. Ingat po kayo palagi and see you soon. Sana po ay makapag-bonding na po ulit tayo. Happy birthday po! Thank you po!